Meron tayong lagayan dito. Ayan, ito sa atin. Tapos ayan yung kay mama. Ayan. Anya, kinagat ng ano. Nakagat si mama ng alimasag.
Na.
Ayan, kuha na. Ito siya. Ngayon ay pupunta kami ni mama doon sa dagat para manginhas or manguha na naman ulit ng basta mga lamang dagat. Kami lang ni mama, mga kapatid ko merong pasok. Ako lang yung wala. Kung naalala niyo yung isang video namin na nanguha kami ng mga lamang dagat, kasama ko si mama at saka si Sheila. Yung nanguha si Sheila ng alimasag. Doon kami ni mama pupunta ngayon. Minsan lang kami makakapunta doon kasi medyo malayo po siya sa amin. Eto na at naglalakad na kami ni mama pupunta doon. Ayan si mama. Ayan na. Ayan.
Dalawa ba nang hilas mo?
Itong mga tsinelas namin ni mama ay lalagay lang muna namin dyan. Ay, parang ano po siya, parang maliit na sapa. Ito. Ano ang laman? Yung mga isda na nakuha ni mama ay hindi po yan lumalaki ha. Meron tayong lagayan dito. Ayan, ito sa atin. Tapos ayan yung kay mama. Oh, ito na tayo guys. So kailangan marunong kang lumusong sa putik. Kasi kung hindi, talagang hindi ka makakaalis sa putik. Hindi ko kuha yung style ni Sheila guys. Na marunong siya manguha ng ano, alimasag. Alam ko kung paano kunin yung alimasag pero hindi ako ganun kagaling. Kagaya ni Sheila. Ayan si mama. Ay, tuod. Ito guys. Oh. Merong kuha si mama na alimasag. Ayan oh. So, ayan. Kung paano kunin ni mama yung alimasag na merong, merong kagat. Ayan. Oh. Napupo. So, ayan. Meron tayong nakuha na. Ito, tingnan nyo guys. Shell. Ano to? Hala! Nakagat ng ano. Wait lang, kaunta. Ayan, tingnan nyo yung ano, paa niya, kinagat ng ano.
Na.
Ayan, kuha na. Ito siya. Nakagat si mama dyan ng alimasag pero hindi naman daw ganun kasakit kasi hiwalay naman yung kagat niya sa kanyang katawan at hindi naman daw nasugatan. Dito ay nadaanan kami ng tiyuhin ko na kapatid ni mama na nanguha ng shell at saka alimasag. Pupunta pala siya sa baybayin para mamingwit. At dahil palalim na yung tubig at wala naman kaming masyadong nahuli ni mama, nag-decide na lang kami na sasama na lang sa tiyuhin ko para mamingwit sa baybayin. Nanguha na kami ni mama kaya lang ang bilis ng tubig. Yan, tingnan nyo, malalim na. Meron naman kaming nakuha, kaya lang maliit lang. Nina lang, napakaliit pa ng tubig ngayon. Ayan, tingnan nyo.
Ano mga smagol ta?
Kuwaong ko?
Wa to.
Nautusan tayo ni mama na kunin yung ano, yung tsinelas namin dahil sasama na lang kami doon sa mamingwit ng isda. Uray.
Wait, ito yung chinilas namin ni mama. Kukunin natin ulit to. Hindi na kami manguha ng lamang dagat. Mamingwit na lang kami doon. Sama na lang kami doon sa kanya. Tiyuhin ko po siya, kapatid ni mama. Ang bilis lang tumaas ng tubig. Kaya wala na kami masyadong makuha. Payong po yan tawagin sa amin, guys. Dala ko na nga pala dyan yung tsinelas namin ni mama papunta sa pump boat ng tiyuhin ko. Sasakay nga pala kami ng pump boat papunta doon sa baybayin kung saan doon kami mamingwit ng mga isda. Comment po kayo guys for part two. Pa-share at pa-follow na rin po. Maraming salamat.